Kayo talaga.
And katulad mo, Attorney Sal, columnist din sa Manila Times, naglabas din siya ng article patungkol kay former President Rodrigo Duterte, and he said, so, si former Senator Francisco Tata, that taking the ICC out of the picture, yun yung pangalan ng kanyang, entitled ng kanyang article, and I quote Attorney Sal, sabi niya, "The estranged relationship between President Ferdinand Marcos Jr. and former President Rodrigo Roa Duterte has entered a critical stage after the latter claimed full responsibility for the bloody drug war that is said to have killed thousands of illegal drug users from 2016 to 2022. This statement, made under oath before the Senate Blue Ribbon Committee, has effectively challenged Marcos to prosecute his immediate predecessor for the said crimes. If the government fails to act, it would have to cede jurisdiction to the International Criminal Court at The Hague, which is seeking to investigate him." Is that possible, Attorney Sal? He also said, and I quote, under the principle of complementarity observed by the ICC, the court assumes jurisdiction over a specific crime only if the state has jurisdiction over it is unwilling or unable to prosecute the same. Duterte has said he will not be tried by any foreign court on anything, and he has challenged his own government to do what it can. I recognize this as a position worthy of a former president. The least Marcos Jr. can do is to honor him, end of quote.
Punta muna natin yung title ng kanya column. Ano bang title?
Taking the ICC out of the picture.
Oh, ito na mensahe ko, Kit. Magkaibigan tayo, Kit. <clears throat> Hindi lang tayo magkaibigan, galing pa tayo sa Roosevelt Memorial High School Homesite Branch. Pareho tayo nag-aaral doon. Magkababayan pa tayo. Pero yung title mo, <laughs> ay, babalik ko sa'yo. Taking out, ano yun?
Taking ICC out of the picture.
Taking ICC out of the picture. Dapat, taking you out of the discussion. You know why? Dahil hindi ka abogado, Kitty. Yan na nga ba ang problema? Parang pareho kayo ni Risa eh. Huwag kayong pumasok sa isang bagay na hindi nyo naiintindihan. Like for instance, wala naman nung inamin ang Presidente Duterte doon sa extrajudicial killing. Paulit-ulit na ho nating sinabi, when he said that I assume full and legal responsibility of the extrajudicial killing, ang ibig lang hong sabihin, inilagay niya sa balikat niya yung kabiguan at tagumpay ng digmaan sa droga. If it fails, then you don't blame anyone except me. I assume responsibility. Ako na, murahin niyo, ako na. <laughs> Sabihin niyo na, eh, ikaw bigo. Huwag na yung iba. Ngayon, kung tagumpay, aba, eh, <laughs> credit niyo sa akin, saka sa mga law enforcement. But ang problema dito kasi sa mga hindi abogado, pinipilit nila dahil I assume responsibility, akala nila, Pati na yung mga illegal na ginawa ng mga pulis, eh, inaako niya raw, hindi po pwede yun kasi meron tayong proseso sa batas. Yung krimen ay personal doon sa nagkamit. Hindi po pwedeng ilipat mo yung responsibilidad sa ibang tao. Maliban na lang kung meron kang ebidensya na may sabwatan ng dalawa sa pagkamit ng krimen. O kaya mali ho ang kanilang mga assumption eh. Kaya yung sinasabi niya na <laughs> yun daw dinidare o hinahamon ni Presidente Duterte na idemanda. O matagal niya na akong ginagawa yan. <clears throat> Alkalde pa siya eh, hinahamon niya na. At hindi ko ba, sabi nga ni Jinggoy Estrada doon kay Risa, oh, eh bakit hindi ka nagdemanda? Commissioner ka na, Secretary of Justice, makapangyarihan ka. You have the ear of the President. Eh bakit di mo ginawa? Oh, eh, sabi niya, eh kasi ayaw magtestigo. <clears throat> Sabi niya, eh, nasa kapangyarihan ka na nga eh, ba't di mo ginawa ang dapat mong gawin? Kaya sabi niya, incompetent. Ha? O, hindi naman si Jinggoy, incompetent. <laughs> Eh ako, sabi ko, hindi lang incompetent, mas mahalaga yung conclusion na kaya hindi ho nagdidemanda kasi hindi totoo. Walang ebidensya. Kaya hindi ba nagkaroon na ng desisyon ng Korte Suprema, yung Writ of Amparo, na pinayal ng tatlong aktivista, pinayal ng mga human rights groups. Ano sabi nila? Nanganganib po ang buhay namin dyan sa drug war nitong presidente ito, itong nasa likod ng mga pagpatay. Ano sabi ng Korte Suprema? Dismiss. Walang batayan. O ano pa bang gusto niyong marinig?
And just to add lang, Attorney Sal, the groups, kasi sabi mong activists na file ng case against KPRD, those are the groups na connected sa CPP, NP, NDF.
Oh. Exactly. Yun nga ho, eh, yung mga kaliwa. <laughs> Oh, hindi sila tumitigil. Ayan na, oh, Supreme Court na nagsasabi. Kaya yung sinasabi nila na <clears throat> nasa likod si Presidente ng mga pagpatay, hindi rin ho totoo na inaamin niya na may death squad. Oh, yan, ulitin na naman natin. Yan nga ang problema eh. Tingnan niyo kasi yung transcript. <clears throat> Kaya yung mga reporters kahapon, tinanong na naman ako. Sabi nila, ano yung masasabi niyo doon kay Congressman Ace? Ano sabi niya? Oh, dahil daw sa mga salita <clears throat> ni Presidente Duterte sa Senado, nangangahulugan daw ho na yun ang state policy, yung pagpatay. O, eh, kaya sabi ko, sabihin niyo kay Congressman Ace, basahin mabuti yung transcript. Kasi kung babasahin mo, kung papanoorin mo ulit, klarong-klarong sinabi niya, yung extrajudicial killing, kung meron man, hindi state-sponsored yan. Paulit-ulit na sinasabi ni Presidente yan eh. Wala akong inuutos na patayin. Ang inutos ko, arestuhin nyo, ikulong nyo.
Kasuhan nyo. Ngayon, kung ayaw magpa-aresto at gagawa ng dahas, o gamitin nyo ng dahas. Kung nanganganib ang buhay nyo, aba, unahin nyo. Talaga naman kayong patay. Yun ang maliwanag na sinasabi niya. Kaya pinapakinggan ko kanina si Coco sa isang interview. Sabi niya, kailangan no, tingnan natin yung context. Kasi si Presidente, marami siyang sinasabing paulit-ulit. No, ayan, death squad. Pero at the same time, mga susunod na sentence niya, binabago niya. Yan ang problema sa inyo. You take this president, former president, literally out of context. Kumukuha kayo ng sentence, sasabihin niyo, oh, inamin. Hindi niyo tinitingnan merong mga nasa baba pang paliwanag. Like, meron na nga siyang predicate, sabi niya, you know, the word death squad is being loosely used. It was created by media and used by the detractors, and pati siya, ginagamit niya loosely. Bakit siya? Bakit? Kasi sabi niya, <laughs> ako may sariling death squad. Pero pinaliwanag niya eh. Sino? Yung mga kriminal nagpapatayan. O kaya, in a way, sila ang death squad ko. Pagpapatayan sila, hindi ko na kailangan ng kung sino-sino pang death squad. Sila rin yun. O, so anong inamin? Wala akong inamin kahit na anong bagay. Kaya kahit yung sabi nila, dadalhin nila sa ICC, eh dalhin nyo. Hindi tatayo lahat yung. Kasi yung mga testigo niya, pabalabaliktad. O, tingnan nyo maigi. May sasabihin, babaguhin. O, pati yung mga nandiyan sa Quad Committee, <laughs> sa ngayon kay Colonel Grijaldo, tinuturuan siya, hinihikayat siyang patotohanan yung isang kasinungalingan ng <laughs> isang pantestigo. O, nakikita nyo, kaya yan ang problema. Kakahulihan tuloy kayo.